Go.
Mga kasayan, maglalagay tayo ng loudhorn. Ito siya, no? Yung compact horn, tsaka yung dalawang low. Yung dalawang palpak, tulad dito. Buti na lang mayroon nag-comment sa atin kaya naayos natin itong compact horn. Kasi ito palang compact horn, positive at negative. Ang sabi ng kasayan natin, baliktarin ko daw. Basahin mo, kasayan. Yan, pakita mo sa kanila. At lumakas nga yung ating ano, compact horn.
Baligtarin mo po yung wire ng compact horn mo, sir. Lalakas yan. Pagpalitin mo yung, ma yung positive sa negative.
Ayun kasayan, kaya lumakas siya. Okay pala yun. Kaya dito kasayan, share-share lang tayo kasayan para mas marami tayong kaalaman. Meron akong alam na hindi nyo alam at meron din kayong alam na hindi ko alam. Katulad niya, no? Naayos natin ulit yung compact horn kaya malakas na siya. Tuturo ko sa inyo kasayan yung paglalagay ng loudhorn. Compact horn plus dual horn. Bali tatlo sila magsasabay-sabay. Magsasabay-sabay yung tatlo na yan. Ito siya. Siya kasayan na. Bali, umpisa natin sa ano, sa relay. Ito yung relay natin ha. Ito nakaporma na to. Itong number thirty ng relay, papunta yan sa battery. Ayan. May fuse tayo dyan na fifteen ampere ha. Huwag muna kayo maglagay ng ano, ng fuse para wala tayong grounded. Para hindi tayo maputukan ng fuse dyan ha. Ito siya, number thirty. Ayan, ganito yung forma ng relay natin ha. Number thirty, diretso ng battery. Ayan siya. Tapos, itong number eighty-six natin, diretso sa may switch. Ito, yung ginawa nating switch. Kasi skeleton tong winawiring natin. Ito siya ha. Yung number eighty-six. Oh. Number eighty-six ha, papunta dito sa may ano, sa may pindutan ng ano, pindutan ng horn button. Tapos, itong eighty-five natin, ito siya, papunta sa may ano, sa may body ground. Sa body ground na yung eighty-five natin ang relay. Tapos yung eighty-seven natin, didiretso tayo sa positive ng busina. Ito siya. Bago nyo ano, bago nyo ilagay sa relay, iporma nyo muna sa ano, sa busina. Lahat ng ground tsaka yung positive, ito siya. Ito yung ground niya na, kasama na. Hindi na tayo kailangan mag-wire. Nakadikit na sa body. Ito. Ito yung ground ng ano natin ha. Yan. Tapos dun din sa kabila. Walang wire na humaba. Pumunta lang siya sa ground. Itetest natin kung malakas yung ano niya. Para makita nyo kung malakas yung ground. Lagay lang natin sa positive.
Ito, ah. Ito na ngayon yung body ground nyo. Ito yung sa dual horn. Kaya tingnan nyo. Walang wire na tumakbo sa battery. Ito lang siya, napakaliit na wire. Tapos sa kabila. Yan. Tapos yung compact horn. Ito siya. Ito yung body ground niya. Tapos yung positive niya, magsasama-sama lang siya. Positive nito, saka positive itong dalawa. Pupunta sa eighty-seven ng relay. Ito siya ah. Kung ang gamit yung relay, itong transparent, huwag nyo gagamitin yung gitna. Huwag nyo gagamitin yung gitna, ito lang. Ito kasi yung ano, yung single pole double throw. Pagsamahin nyo lang siya. Para yung tatlong busina nandito na siya. Pagka ganito gagamitin nyo, ito lang ha, eighty-seven lang.
Hindi nagbabantay.
Dito mo lang siya ilalagay. Ha? Diyan nyo lang siya ilalagay ha. Oh.
Meron doon sa labas. Isa pa.
Ayan siya kasayan ha. Tapos, pag nailagay nyo na sa relay at saka nailagay nyo na yung mga body ground at yung positive ng busina, okay na siya.
Kunin mo yung bag ko. Wala akong barya.
Pwede nyo siyang lagyan ng, ano, ng fuse. Maglalagay tayo ng fuse na fifty na ampere. Tapos buksan na natin. Ito medyo malakas to, kailangan eh nakabukas yung ano nyo rito para hindi kayo malobat. Kasi malakas yung kaya ng ano natin, kaya ng busina. Okay, testing mo. Uy, baliktad. Okay, lagyan na ba natin ng busina yung ano mo? Wala ata, yaman na. <laughs> Dalawa yung ano na yan. Tambutso. Ay, oo, dalawa yung ano, para pang ano, pang endurance. Testing mo na. Wala pa rin? Wala pa rin. Wala pa rin. Eh kasi hindi pa nakalagay yung isang ano. Ito yung ilalagay natin sa accessory wire. Hindi pa siya nakalagay. Kaya hindi pa siya nagtitrigger. Yung horn button, yung kanina, yung, eh, yung isa ilalagay natin sa ano ha, number eighty-six. Ito yung horn button dito yan oh. Tapos yung isa sa positive. Oh, sa accessory wire ng ating ano, ating motor. Ito siya. Skeleton to ha, skeleton, walang harness. Tapos, testing na natin. Pitik-pitik lang, parang hindi masyadong ano. O siya kasayan. Yun na yung pangano natin. Hinihintay lang natin yung tie horn. Pag dumating yung tie horn, magkakabit na natin ang tie horn yan.
Okay na, sayan. Ha? Ba't nawala? Nawala yung tunog. Ito na, kasayan, oh. Dumating yung ano, kung ano yung kumpare nating Lazada. Yan.
Lazada boy.
Yan. Ito na kasayan, oh. Okay, review lang muna tayo para sa mabilisang review. Ito siya. Review tayo. Umpisa natin sa horn button. Kasi ginagawa lang natin itong horn button eh. Yung isa, ilalagay natin sa eighty-six o eighty-five. Pwede magkabaliktaran na. Tapos yung isa, ilalagay natin sa accessory wire. Ito yan. Para okay na yung horn button natin. eighty-six, saka accessory wire. Yung eighty-five, nakalagay naman sa body ground. Ito siya. Oh. Ah, nakalagay sa body ground ha. Yung eighty-seven, yung positive ng busina, ng compact horn at saka ng dual horn, magkasama sa eighty-seven. Ito siya, dalawang eighty-seven ha, pinagsama na natin. Kasi parehas ang output niyan. Tapos, itong number thirty, diretso na sa positive ng battery. Ayan siya oh. Diretso sa positive ng battery na may fuse na fifteen ampere. Ayan siya, diretso sa positive ng battery na may fifteen ampere. Ganun lang kasayang kadali yung paglalagay ng relay sa loud horn natin. Oh. Kaya okay na siya. Basta buksan nyo lang muna siya. Kasi kaya din naman niya, kaya lang baka mabilis tayo malobat. Oh. Oh, yun lang kasayan oh. Para meron na tayong panghanda. Kaya-kaya niya kasayan oh. Pagka nagka-charge na siya, ganito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.